Patapos na yata si Bagyong Ramil. At gusto ko lang magbigay ng update sa mga kailugan dito sa Maria Aurora. Uh, uploads ko ng mga chill ride <laughs> ay puro mga luma yon. Last month ko na-record kasi nag-focus ako sa bukid. And so tatlong linggo, halos araw-araw sa bukid, maliban na lang yung mga araw na pag minsan ay may pupuntahan sa Baler o sa Maria. Yan. And then kinabukasan or kinahaponan, balik ulit sa bukid. Yan, kamay ko nga may mga sugat-sugat. <laughs> Kaga-grass cutter, ka-spray ng herbicide. Ayan, nandito tayo sa Barangay Kadayakan, taga rito ako. So hindi siya kalakihan. Oh, may nyog na nahuhulog, ah, na aanod. Ayan. So okay naman. Ayan. Makulimlim pa rin. Ang gantong tubig sa ilog ay maliit pa to kumpara sa mga naranasan namin noon. Yan, lipat tayo ng lokasyon. Ha?
Hello, what's up?
Ayan, so <laughs> natsampa ko dito sa may flood control ng Pakugaw.
Yes!
Alps Motovlog, namimitik.
Shout out sa dyan!
<laughs> Ayan, ito.
Alright. Isang ko ito.
Ayan.
What's up? Kasi ilang araw na ito, maano na.
Siguro no, awan na ito sigurado.
Ay, wan.
Paano naman dyan?
Pasok na naman sa amin. Sa bukid namin.
Oh. Ito na ang area kung saan gaganapin ang kolong-kolong race. Was, was out ulit! <laughs> Dito naman tayo sa Diteke Bridge. Kaso pumasok din ako agad, binidyoan ko lang ito. At ito yung pinakamalawak yung ilog sa tatlo na dinaanan ko.